So ayan, meron naman tayong Barako three dito ang gagawin. So ito, ang may-ari nito ay si Boss Christian Miguel. So shout out sa iyo, boss. And then, uh, shout out na rin kay Karepa T V. So andito siya ngayon. At ayan, ang gagawin natin dito ay uh, mag-a-adjust tayo ng minor. Tapos i-reset natin. Then, uh, tatanggalan natin ng one-way valve. Tapos yung banjo bolt. And then yung kanyang headlight switch. So yun, uh, iisa-isahin lang natin mga boss. Dito, uh, inoobserbahan ko lang kung ilan talaga yung kanyang, uh, R P M sa idle. So kalimitan naman talaga kapag ka ganitong Barako three, medyo mataas yung minor. So ibababa natin. Uh, kalimitan one complete turns pakanan ang gagawin natin dyan mamaya doon sa kanyang throttle body para, uh, bumaba siya ng mas mababa doon sa dati. At yun, doon sa mga may Barako three dyan na hindi pa kabisado mag-adjust ng minor, so ganito lang yun mga boss. Uh, ikot nyo pakanan. Tapos estimate nyo one complete turns kasi maliit lang yung ating, uh, allowance. Basta pag-ikot nyo one complete turns, makukuha nyo na na mas mababa na ng halos one thousand R P M kapag ka ganun ang ginawa nyo. Tapos, uh, syempre papakiramdaman nyo yun bago, bago kayo mag-settle kung okay na talaga.
The strong man of the rising sun.
At na-adjust na natin ang minor, kasunod naman, i-reset na natin ito. So sa pagre-reset mga boss, may mga kanya-kanyang diagnostic tools tayong mga ginagamit. Pero ako, ah, ito, sa pag-reset yung kulay, full, kulay pula lang, itong Baker. Pero minsan ginagamit din natin yung ating, ah, isa pang diagnostic tools. Pero ito, mabilis lang itong pang-reset. Sa, sa pagre-reset mga boss, ilang, ilang minuto lang yan, tapos na agad. At so ayun, ah, tapos na itong pagre-reset mga boss. Ang gagawin naman natin, tatanggalin na natin yung kanyang diagnostic port. Tapos, ang gagawin natin, tatanggalan natin siya ng one-way valve. So, sa pagtatanggal ng one-way valve mga boss, kalimitan talaga may mga nagtatanong kung ba, kung meron daw side effect. Ah, ang mangyayari lang mga boss, kapag ka tinanggal nyo, tapos nag-full tank kayo ng sobra doon sa filler neck, doon sa pinakaliig, aawas yan doon sa drain tube. Ah, yun naman, ah, dapat talaga hanggang doon lang sa may liig kapag ka nagtanggal kayo ng, ah, one-way valve.
Pero ito talaga, itong pagtatanggal ng one-way valve, uh, ito'y uh, prevention na rin sa pagkasira ng fuel pump. Kasi kapag kayan ay nagkaroon nga ng negative pressure, pwipwersahin ng fuel pump mag-pump ng walang uh, sinusupply na gasolina. Doon masisira yung fuel pump ninyo. So, doon sa group ng Barako Nation mga boss, Barako three F I Nation, meron nang nag-post na uh, nag-convert na siya ng uh, carb. I mean, F I to carb. So, <laughs> di ba, napa, uh, parang pa, ibang pakinggan. F I ka na, nag-convert ka pa ng carb. Kasi ang sabi niya, mga boss, ay mahal daw yung fuel pump. So, nasira ata yung fuel pump. Hindi naman natin alam mga boss, ano. Yun ay base lang doon sa nakita ko na nagpalit nga siya ng uh, yung F I niya, ginawa niyang karburador. Pina-convert yata or siya na ang nag-convert. So, ang problema daw, yung fuel pump mahal. So, ingatan nyo nga yung fuel pump sa pamamagitan ng paggagawa ng ganito, yung pagtanggal ng uh, one-way valve, uh, matu ma-pre-prevent nyo ang pagkasira ng fuel pump ng Barako three ninyo. Kasi yun, iisipin ninyo, F I ka na, nagpa-convert ka na ka pa ng carb. Uh, ang katuwiran nga ng may-ari, mahal yung maintenance ng F I, yung fuel pump. So yun, uh, meron tayong mga preventive measures para ma-, ma-, mabawasan or males yung pagkakasira ng fuel pump. So ito na yon mga boss, tanggalin nyo yung one-way valve para hindi mapwersa yung fuel pump ng Barako three ninyo. Kasi ang fuel pump mga boss, fuel pump assembly ay nasa nine thousand plus, halos, uh, malapit na sa ten thousand. So yun, uh, ingat-ingat lang kayo sa fuel pump. Kaya yun, pwede nyo gayahin to, tanggalin yung one-way valve. So kasunod naman ito, ta-, uh, bubutasan na rin natin yung kanyang banjo bolt. Kasi yun nga, mararamdaman nyo napakainit ng singaw. So kapag ka binutasan nyo yung banjo bolt, lalakas yung oil flow, uh, malakas, uh, maraming volume ng langis yung magsisirculate agad, kaya malamig yung singaw. So yun, yun yung purpose ng, uh, pagbubutas ng banjo bolt. Pero may nagko-comment na naman, may nagsasabi na lumalamya yung batak. Uh, walang connection yun mga boss. Kasi yan ay langis lang naman. Uh, siguro may iba kayong nagalaw kaya lumamya yung batak. Lalo sa mga dekarburador. Yan, kasunod naman na gagawin natin ay itong tail light niya mga boss. Itong tail light, napakaalog. So babaguhin natin. Kapag ka gusto nyong walang kalog yung tail light, tanggalin nyo lang yung bushing or putulan nyo lang.
Ang ginagawa ko mga boss, pinuputulan ko yung bushing niyan. So, pag naputulan nyo yan ng halos isang talim na laghari ang kapal, okay na yon. Pag higpit nyo, fit na fit na. Wala nang kaalog-alog. So, ito mga boss, alo-, alugan ng alugan talaga ito. Medyo sobra yung bushing, kaya kahit sobrang higpit na nung stud or nung bolt na taillight natin ay ano siya, parang kumakalampag pati yan pagka lalo sa rough road. Kaya ang gagawin nyo mga boss, putol yung bushing. Puputulan, isang talim lang yung puputulin, isang talim na naghari. So ito mga boss, naputulan na natin. At ayan, kakabit na natin mga boss. Pag naikabit yan, hinigpitan natin ang mahigpit yung kanyang, uh, bolt, yung six millimeter na bolt. Ayan, kinakabit na natin. So paghigpit niya mga boss, okay na, wala nang kalog-alog. Pero huwag niyo susubrahan para meron din siyang, kasi may damper yan ay para hindi nga mabasag yung tail lamp. Ayan, paghigpit natin mga boss, tetestingin natin. O, ayan na oh, wala na siyang alog. So ganun lang yung paggagawa ng tail light. Ayan na. Uh, paghigpit natin, wala na siyang alog. Pero gumagana pa rin yung kanyang damper kasi hindi naman natin sinobrahan ng putol. So ito naman mga boss, uh, nilagyan ko rin siya ng switch. So sa tutorial ng headlight switch, meron tayo niyan. Uh, search nyo na lang dito sa channel natin. Uh, inilagay natin dito ay pambarauan na right handle switch, yung pang electric start. So may high and low, gumagana, on and off. Tapos tinanggal natin yung uh, sa speedometer na ilaw niyan mga boss. Kaya yun, yun yung kagandahan. Kapag ka pinatay mo naman yung o nilagyan mo ng headlight switch, hindi agad mapupundi kasi pag malamig ang panahon, napupundi talaga kasi biglang andar, malamig ang panahon, malamig yung bumbilya, mataas ang idle ni Barako three, kaya nagkakaroon siya ng busted na bulb. At so yun, nakumpleto na natin. At ayan, pauwi na si Bossing Christian. So yun, uh, maraming salamat mga boss.